Nag-aaral ka?
Opo.
Anong grade na?
2 po. Mag-grade 3 na po.
Mga grade 3 ka na. Very good. Kumusta ka man?
Okay naman po.
Kumusta si Papa?
Wala na po akong papa, iniwanan na po kami.
Ay, iniwanan na kayo ni Papa mo?
Opo.
Si Mama mo?
Wala na po. Patay na din.
Wala na. Ah.
Siyempre,
Kayong magkakapatid na lang. Ayan, anong pangalan mo, baby?
April po.
April?
Opo.
panganay.
Panganay ka?
Opo.
Ay, grabe, responsible na, ano?
Oo.
Panganay.
Magaling magsalita niyan. Ano siya?
Ilang taon ka na, baby?
Matured.
11 po.
11? Very good. Anong grade na?
Ano po, grade 6 na po ako sa pasukan.
Hindi ikaw nagtitingin-tingin sa mga kapatid mo.
Opo.
At ikaw yung panganay. Very good si baby. Nasaan yung butso?
Yung pangalawa.
Ay, pangalawa yan. Halos magkasing ano lang nila.
Ano kasi lang.
Magkasing edad lang. Thank you.
Salamat.
Ayan. Ano pangalan mo, baby?
Anika po.
Anika? Anong grade mo na, baby?
Mag-grade 4 na po sa pasukan.
Ah, grade 4 na. Sa buhay, anong gusto mo maging?
Gusto ko po maging civil engineer.
Ay, grabe. Kayang-kaya po. Wala pong imposible. Matalino si baby. Ayan. Yan si baby naman.
Teacher po.
Teacher si ano, Anika. Magiging itong principal.
Oo.
So, nagtaas ang grades niya eh. Si Baby Boy man, magiging officer ka ha. Paglaki mo, pag naging police ka ha. Magiging kang officer, okay? Kayang-kaya mo yan, pwede ka sa academy. Basta mag-aral ka ng maayos, tutoy ha. Pati kayo mga gamit ano, school supplies.
Wala pa.
Mga school supplies.
Muli po, Olives TV.
Olives Ravino, Olives TV, XDJ Franz.
So ayun mga kalingap, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, ngayon nga po ay may pupuntahan po kami ni Kaprom D, mga kalingap. Ayan. And isa po ito sa deserving na tulungan kasi wala na po itong magulang and tatlo silang magkakapatid. Ano? Ilang taon na yun, bro?
Ano yan, yung isa 11.
11. Yung panganay niya.
Oo, yung panganay, yung pangalawa, magna-9 yata, 8, 8. Tapos yung isa bunso, 6.
6.
Oo, talaga maliliit pa. Tapos yung lola na lang nila nag-aasikaso. Yung lola na.
Grabe, ano?
Wala nang source of income, naglalaba lang.
Lola niya.
Oo, labada lang.
Talagang deserve siyang tulungan, ano?
Kung ano-ano na lang pa di ang ginagawa baga para kumita.
Ayun.
Nagagabi. Wala na nga, wala na hirap na.
Kikilaba.
Laba talaga.
Laba pati, mapagod din.
Eh, siyempre matanda na din baga.
Tanda na.
Kaya grabe na rin nararamdaman na makita mo yung sitwasyon nila pa di.
So yun mga kalingap, samahan niyo po kami at tingnan po natin yung sitwasyon niya.
Ano man maganda sa grupo ay ano?
Ito baga.
Malinaw-linaw dito.
Malinaw. Ganda sila bahay nila.
Ay! Ay, ito si Lolo. Ay, si
Ay, grabe.
Lolo! <laughs>
Papa J.
Oh.
Ang nasa isip ko po ay si Agumay at nasa ospital.
Ay, oh. Ngayon ay grabe.
Nasa Daet po.
Nasa dayo.
Nadating pa lang nga po ako si Papa J. Ay,
Oh, bless. Oh, balas kay Papa ulit.
Ano pangalan mo, Totoy? Ano pangalan mo? Ha?
Si Bonbon.
Prince po.
Ha?
Prince.
Prince? Parang prinsipe ah. Ilang taon ka na?
7 po. Ma-8 po sa September.
Ah, mait na pala siya.
8 ka na? Kailan?
September 28 po.
Ang birthday mo?
Opo.
Very good. Pangilan ka sa magkakapatid?
Pangatlo po.
Pangatlo. Very good. Nag-aaral ka?
Opo.
Anong grade na?
2 po. Mag-grade 3 na po.
Mga grade 3 ka na. Very good. Kumusta ka man?
Okay naman po.
Kumusta si Lola?
Okay din po.
Si Papa?
Wala na po akong papa, iniwanan na po kami.
Ay, iniwanan na kayo ni Papa mo?
Opo.
Si Mama mo?
Wala na po. Patay na din.
Wala na. Ah, Kayong magkakapatid na lang.
Pero,
Ayan, anong pangalan mo, baby?
April po.
April?
Opo.
panganay.
Panganay ka?
Opo.
Ay, grabe, responsible na, ano?
Oh.
Panganay.
Magaling magsalita niyan. Yung ano siya?
Ilang taon ka na, baby?
Matured.
11 po.
11? Very good. Anong grade na?
Ano po, grade 6 na po ako sa pasukan.
Grade 6, grabe. <laughs> Gro lang mga grade 2, ano?
Oo. Ano nga siya eh.
<laughs> Grade 6 ka na pala.
Matured yan.
Di ikaw nagtitingin-tingin sa mga kapatid mo.
Opo.
At ikaw yung panganay. Very good si baby. Nasaan yung butso?
Ayan, pangalawa.
Ay, pangalawa yan. Halos magkasing ano lang hindi.
Ano kasi lang.
Magkasing edad lang. Thank you.
Salamat.
Ayan. Ano pangalan mo, baby?
Anika po.
po kayo.
Anika? Anong grade mo na, baby?
Mag-grade 4 na po sa pasukan.
Ah, grade 4 na. Tapos si ate mo, grade 6.
Pasok na po.
Thank you po, Nay.
Sige, nanay. Magandang tanghali po, nanay.
Ayan si nanay, oh.
Ayan. Ikaw pala na nag-aalaga sa mga apo mo, nanay.
Opo.
Grabe, sipag ni nanay. Ang dami mo pa pati nanay labahan yata.
Ay, galing po kami sa ospital. Nadating pa lang po ako at yung asawa ko po ay na-confine sa yung nanay nung asawa ko, naka-confine pareho sa provincial.
Bakit po, sino po nasa ospital? Provincial po. Ano pong nangyari?
Ay, ano po, mga diabetic po kasi yun.
Ah, may ano.
Opo. Pasok po.
Namamaga yung paa, hindi man.
Yung pong isa namamaga.
Yung asawa ko.
Diabetic.
Pasok po.
May sugat po.
Wala po, maga lang.
Walang magalang.
Opo, pasok po. Kaya yung ito pong tatlong bata ang ano lang dito, ang nagbabantay, ang nagtutulog dito at naroon nga po kami sa probinsya.
Bantay.
Magluto ka anak ko ng kakainin ninyo.
Sino pang naluto?
Kaya ano, opo.
Si Bibi? Marunong ka na magluto?
Opo.
Ano ang niluluto mo, Bibi?
Ayun, mga ano lang po, mga hotdog, mga ano.
Ano po, hotdog po, itlog.
Flexible na, ano?
Nagsasaing nga po yan, oh.
Tapos nagsasaing na din po.
Marunong ka na din magsaing.
Opo.
Grabe.
Meron naman pong silin dyan, may ano. Pagkakatapos ay nagkakatubig pa lang po, nag-ipon niya ng tubig kagabi. At ano, walang tubig. At binunot mo yung wifi, baby.
Hindi man ang maganda pa din sa mga aki, ano, pag itong, ano, kumbaga tatao na, marunong na.
Iyo. Iyo. Kahit iwanan mo sila, marunong na. Yan yung pati yung ano, yung sinasabi ko sa'yo na kaklase nila Rab at ni Edo na nagbigti yung nanay.
Kakasmit ni Edo.
Po, yung nanay niya.
Kalingaprab.
Tapos ni Rab.
Oo.
Oh, mga kasing edad. Ay, bata pa.
Yan yung ano.
Ilang taon na po yan, si ate?
Nung ano po ay 27 years old siya nung ano.
27?
Opo, nung magbigti siya.
Bata pa, ano?
Kamukha ni nanay.
Kamukha ni nanay. Anak mo ito, nanay?
Opo. Kamukha baga po yan.
Oo nga, kamukha po ng panganay.
Yan.
Sila na lang yung nandito.
Kasing electric pa na isa naroon sa...
Tapos, iniwanan sila ni papa nila. Yung tatay po nila. Iniwanan sila.
Ay, iniwanan nga po sila.
Wala pong binibigyan na asistento.
Ay, wala.
Kahit ano magpadala, wala man lang.
Yan nga pong mag-ano yan, nung closing. Tinext ni Bibi. Sabi, papauwi ka dito. Pinas, sabitan mo naman kami ng medal.
Yung ano po nila, graduation.
Di man po nagpunta.
Hindi nagpunta. Grabe, kawawa man itong tatlong bata.
Pag ano po, at nagbabarabantay naman yung isang pamangkin ni Agoy, balik naman ako dun sa ospital.
Wala silang kasama na naman.
O, pag po ano, may cellphone naman baga po siya. Meron din ako. Sabi ko, saka yung mga lola niya dito yung ano, at wala naman po akong kapatid dito na pwedeng ano, sinasamahan naman niya.
Ma-text na lang.
Yung si tita niyan nila, yung dalaga diyan nagtulog kagabi sila. Dito daw nagralatag sila dito at may TV baga po. Kaya nanood sila kagabi.
Ay, hirap nga po. Sabi ko ay, pag ako ang nadali kung paano.
Grabe.
Yan, yan.
Ay, kinakaya na laang po at papaanhin. Wala naman pong magagawa.
Lolo, mahina na, no?
Siya po. Ano nga, pag-alis ko po doon kanina, baka ko tulungan mo yung sarili mo.
Mabait pati oh.
Pinaliguan ko kanina, tagal namin sa sirat. Hindi mo nakakalakad ng maayos.
Ang dalawang magkapatid po baga na matanda.
Siya po.
Ayan oh. Sabi ko, kawawa naman yung mga batutang ito ay pag talagang naiwan ng magulang.
Ay ano, pakita ninyo bibi yung mga award niyo, yung mga medal niyo.
Ay, may mga award, may mga honor kayo?
Opo.
Wow, ang gagaling pa naman.
Apat na po yung naipon kong medal.
Wow, very good.
Mga ano na yan, mga
Sige daw, tingnan daw natin.
Yung mga card po niyo na yun, saka yung card mo, bibi.
Matatalino pa, ano?
Kuha ko na yung card nila. Yung kay Bonbon na lang ang hindi at wala yung teacher.
karamihan baga sa mga ganyan pa di, ang mga itong kumbaga na iwanan ng mga magulang, siya pa yung mga ang gagaling sa school, no?
Sisikap.
Ang galing nila sa school.
Ito, ayan. Bukod lang sa school, yung marurunong na sa buhay.
Marunong sa buhay, tingnan mo sila, oh. Independent, karang independent na kaya, oh.
Ayan, independent na.
Kaya na nila.
Tatalino po yan, yung dalawang babae.
Talino pa. Ay, grabe, oh.
Yung isa, 94 yata ang average niya. Yung ano, award naman po niya yan.
Wow.
Itong dalawang ano, may mga award, may mga medal. Yan, siya naman, siya ang award niya. Ang Bonbon.
Grabe, oh. Si Prince Lester Pablo.
Ano po yan, grade 2.
Ayan, 2016.
Di ko pa po nakuha yung card niyan at wala yung teacher.
Kid, ayan, oh. Golden Heart Award. Ay, grabe. Golden Heart pa di, oh.
Kaya, hira na awa na niyan.
Yung award niya. Ibig sabihin ito, ginto ang puso mo.
Oh, ganito ang puso, oh. <laughs> Golden Heart yan.
<laughs>
Mabait yan sa school.
Determined Kid Award.
Ay, lahat po yan, mababait yan.
Grabe. Ayun, si Bibi, oh.
Kaya pala masakit ang leeg ni ano.
Ito na po yung naipon ko lahat-lahat. Sa kada grade naman baga po ay
Yung ano,
Oo.
isa lang po yung medal na
yung medal ninyo, yung card
Ah, isa lang.
binibigay.
ninyo.
Ay, grabe.
Hindi namin mahanap yung lagayan namin.
Dami na, oh. Tatalino.
Ang card po niyan, mga ano, hindi niyo nakita?
Taas mo daw, isuot mo daw, Bi.
Loob lang.
Wow. Proud na proud si mama mo niyan.
Natanggal na po yung isa nito.
Nakikita ni mama mo, proud na proud. Yan, hindi ba naawa si papa mo dyan na nakikita niyang matatalino yung anak niya? Nagsisikap.
Na dapat ay
Mag-grade 6 na po yan pagpasok.
grade 6 na po. Oh.
Ito ay grade 4.
Grabe, ano?
Saka grade 3.
Nasaan po yung tatay nito?
Naroon po dun sa kinakasama niya. Awan ko po kung saan niya nakatira.
Hindi ko po alam kung saan lugar.
Opo. At tinext nga niya ng panganay eh. Papasabitan mo naman kami ng medal. At may mga award kami. Hindi naman po napunta. Hindi ako rin ang napasubo na ano at hindi man maalaga si Bibi yun.
Ano si Bibi din? Bibi, tingnan ko daw yun sa'yo.
Oh, ano din, medal din.
Ay, grabe oh. Mabibinta lang ini, pera na ito. Ano pre?
Pera na yan, oh, dami ay. <laughs>
Nagawaran ng edukasyon.
Talino yung mga yan.
Ay, sorry. Ayos. Deserving talaga na ano, matulungan. Mga kalingap po. Kawawa naman to mga ano na ito, mga bata. Si Lola na lang ang tanging nag-aalaga, wala nang iba. Iniwanan ng tatay, si mama nila eh, iniwan na din sila. Sayang po at matatalino. Sayang yung mga pag-aaral nila, no? Kilala niyo ako? Ako si Kuya Olives, ha?
Tito.
Si Titi Olives. Titi Olives, inano, nilapit kayo sa akin ni ano, Pading Kaprumdi. Para tingnan ko kung ano yung maitutulong ko sa inyo, ano? Ayan, kasi deserving yung tulungan. Sayang pati, oh, ang sisipag, oh. Maski sana sa pang ano-ano lang nila nanay, ano, para alawan sa school. Ang baon-baon. Ayan. Sino ang marunong sa inyong kumanta? Ha?
Ay, ano po yan, sayaw.
<laughs> Sayaw?
Yan po ang magaling sumayaw.
Wow, sayaw. Sino ang magaling sumayaw?
Yan. Yung dalawa.
Ikaw? Ano nga, baby, pangalan mo?
April po.
April. Ikaw?
Prince.
Prince. Ikaw, baby?
Anika.
Anika. Ayan. Sino ang magaling sumayaw?
Ayaw mo daw, bibi.
Ate April po.
Ate April, kayong dalawa. Ikaw, kanta.
Di man po ako.
Di.
<laughs> Hindi ka nakanta? Si Ate April lang ang magaling sumayaw. Ayan. Nasayaw ka sa school niya?
Opo.
Kamukhang kamukha ito ng mama niya. Nanay, ano?
Natuto po ako sumayaw dahil kay mama.
Mama, tinuruan.
Nagtitiktok din po si mama.
Ah, nagtitiktok. May account siya sa TikTok.
TikToker po yung nanay niya. Nung buhay pa yun, dati na yun, dati.
Kailan lang po yan? Kailan lang po?
Ha?
Kailan lang po siya nawala? Ilang taon na?
2022 po.
Matatlo na po ngayong September.
3 years?
Tatlo na siyang wala.
2022.
Oh. September, ano nga po yun? <clears throat> Ma-birthday siya ng December 26.
December.
September 26 siya na patay.
After Pasko. Grabe oh.
Doon pati po yun sa Malasugi, malayo.
Award oh.
Kaya ang hirap pong nahanap.
Saan ba yung Malasog eh? Malasog eh.
Kasir po yun ay doon kay Dulpon sa Santo Domingo. Tapos, eh, nakuha kaming resibo dun sa bag. Pala nagbili ng tubig.
Talagang di kinaya yung problema. Ano nanay?
Tapos umakyat siya sa ano, Paranghita. Tapos tumalon.
Hindi na kinaya yung problema ano? Hindi niya naisip yung mga anak niya ano?
Ito, 3 buwan pa lang yung iniwan ng tatay. Ay, awa ng Diyos po ay ngayon kinukuha na yan.
Sino po? Si...
Iyang tatlo, kinukuha na yan ng tatay.
Ngayon?
Nung pong lumapit kami sa DSWD, ay sabi naman sa akin ng DSWD, huwag ko daw yan ibibigay.
Kaya nga po kung may ibang pamilya na po kasi yun, mahirap mo na din.
Di man pati po yan masama, dito lang talaga yan sila. Saka sabi nung ina niyan, Mama, kung saka, kasi nag-a-abroad po yun sana ay. Mama, kung sakaling maka-abroad ako, yung mga bata naman huwag mong paghihiwa-hiwalay niya. Bakit ka ako baga masaan ka? Pa-abroad baga ako. Nagpunta na nga niyo ng Maynila at naglalakad na yun ng papers. Tapos nung ano, wala dyan maghihiwa-hiwalay, mama. Sabi, huwag mo nga ipapaubaya dun sa ano, kay Ronel at bubulbigin lang yan dun nung ano, stepmother nila. Di man talaga po yan nasama doon.
Mas gusto mo nito kay Lola pa eh.
Kaya ginagapang ko rin yan sa ano, kahit ano-ano na lang pong maano kung ano, pagkakakita,
Tsaga-tsagaan mo tata, nanay ano?
paimay
Grabe. Ano pa di? <clears throat> Anong ano ta? Sana yung matabangan ta, ano?
Ayo, talaga.
Kasi deserving na.
Deserve talaga. Kasi nga, kaya nga din na i-share ko sa iyo itong family na to dahil alam ko din na isa ka din sa pwedeng makatulong sa kanila, ano. Dahil marami ng proof din na ano, yung mga natulungan to na yung katulad ng matanda nga, talagang all the way talaga yung tulong nito ni Sir Olive. Kasi si nanay, di ba nga lalo na ngayon may sakit pa yung asawa. Paano yung panghanap buhay nito? Wala nang wala, saan ka kukuha ng pagkain ni nanay dahil di ka na makapagtrabaho? Kasi ano na nga yung mga pinagtrabaho mo, labada, ano?
Ay si, opo, si, na, pag napensyon po si yung asawa ko,
Kaya deserve talaga.
Sa ano po, sa senior, sa senior.
kasi namin, tinitipid-tipid naman na, ano po yun ay, senior citizen yun ay na-pay out na po yun sa,
Sa yung pong pension. Payout sa senior, oh. Every ano po ito, every quarter.
minsan pagka 6,000 minsan.
Every quarter po yata yan ay.
Opo.
Every quarter. Garagasino mo na din ito.
Kaya po niyan, sabi ay sa pizza ano daw, pizza 9. Nung nakaraan po, nasa kandidato ako.
Tingnan ko daw, pagtayo daw kayong tatlo. Tingnan ko yung mga ano, mga medal nyo, isuot nyo, dali.
Ber,
Bag. Bag.
<clears throat> Isuot nyo yung mga medal nyo.
oh yan, pakita mo dun kay ano, Papa Jimmy.
Suot mo yung medal mo, bebe. Ayan, suot mo, dali.
Ya, ito po yung card namin.
Ay, grabe. Talino ng batang ito, oh. Tingnan ko daw yung average. 94. Ang taas ng grade, ah. Puro line of 9 pa di.
Kay Benben po
Muro na loob na nga yan.
Grabe, oh.
yan.
Talino yan.
Nasaan yung akin?
Oh, puro line of 9, oh. 94 yung grades niya, total.
Ano po?
Pinakamababa niya ay 91.
Grabe, ano?
Magkukumlaw din sa college.
Iyo.
Ang talino ng bata. Yan po mga kalingap si
April.
April. Ayan, si April po. Grabe ang talino po, oh.
Kay Bemben.
Tingnan mo akin, kaya.
Ay.
April and si...
Kay Anika po yan.
Ay, kay Anika po ito?
Anika Lee yata po yan.
Ano pa? Grabe ang score ni Anik pa.
Ah, kay Anika nga pala ito.
Yan po ang kay April.
Kay April. Grabe, mataas ah. Ay, oh, 90 din kay ano, kay April.
Ay, oo.
Ayan, pinakamababa niya, 89. Yan, 89.
Mahina po kasi ako sa Pilipino.
Ayun na sa Pilipino. Oh, sa Pilipino pa mahina pa din.
<laughs> Kami, pinakamalakas na yan eh.
<laughs> Pinakamalakas na. <laughs>
Ito ay humahabol dito sa
Pinakamalakas na namin yung matalino.
Oh, pinakamalakas na namin.
<laughs> Grabe.
si Anika. Ito ang humahabol sa with high honor.
Oh. Ay, grabe.
Ay,
Matalinong bata.
talino ni Anika.
Outstanding. Grabe. Ay, si Princess. Ay, si Prince. Ayan, <laughs> Princess na pati. Tingnan ko daw yung card mo, Prince.
Ren. Wala po po akong card, naiwan daw po.
Ah! Naiwan? Hindi ka binigyan ng card.
Wala po yung sarili bigayan ng
<laughs> Pero may honor ka din, ano? With honors din, ano? Ay, grabe si Prince. Ayan, tatalinong bata ito. Sayang. Kaya dapat ay tuloy-tuloy yung pag-aaral nila, mga kalingap. Kawawa naman po kung magtigil. Ayan, si Lola na lang yung bumubuhay sa kanila, oh. Tumutulong. Ayan, ilang taon ka na po, nanay?
62 po.
62. Senior ka na din po pala, ano?
Opo. Senior na rin po, hindi pa ako
Grabe. Ayun po ang trabaho mo, naglalaba-laba.
ay kung ano na lang pong pagkakakitaan ko.
Kung anong pwedeng, ano, sideline.
Kung may nagpapaluto po, ay halimbawang may piyestahan, may birthday yan. Pag tinawagan ako, napunta po ako.
Naluto ka po. Marunong ka po magluto kahit ano.
Opo.
Pwede sa ribbon cutting.
Magluluto po ako sa
Sa Rabin cutting, oh.
<laughs> Sa ribbon cutting. <laughs>
<laughs> Nagluluto yan.
Oh, si nanay na itong ano mo.
magluluto po ako dati sa Carlin Tapsilugan Bulaluhan diyan sa Labo.
Malabo po. Yun po talaga yung ano mo.
Ngayon yung may piyestahan po, pag ganyan.
Talent.
Gaya nun sa ano, pag tinitext po ako nila, sige, anong lulutuin? Patatim ate, igado, mga ganyan. Napunta po ako. Pag may magpapalaba, punta rin po ako at pagkakwartahan.
Tingin kayo, bibi. Tingin. Ayan, grabe. Ayan, nanay. Ayan, nanay, pasensya nyo na to ha. Dagdag nyo dun sa ano, panggastos nitong tatlo. Tatlong bata ha. Baka sana madagdagan pa yan.
Salamat po.
<laughs>
<laughs> Malaking tulong na po ito para sa akin.
Kahit ngayon, baka sa susunod may kasama na yung bigas yan. Ano, bebe? Para marunong ka na magsaing eh, ano?
Opo.
Tapos ikaw, Totoy, magpakabait ka ha. Ikaw yung magpoprotect sa mga kapatid mong babae ha. Kasi ikaw yung lalaki ha. Ha, Totoy?
Opo.
Poproteksyonan mo yung mga kapatid mong babae ha. Kahit ikaw ay bunso. <laughs>
<laughs> Oh, siya yung lalaki.
Responsible mo yan ha.
Tanong niyo pati kung anong gusto niya paglaki.
O, anong gusto mo pala paglaki mo? Ha?
Anong gusto mo daw?
Prince?
Pulis.
Ha?
Pulis.
Ha? Gusto mo magpulis? Gusto mo magpulis? Walang pera ang pulis. <laughs> Hindi, okay yan. Gusto mo pala maging pulis. Ayan, okay yan. Maganda yung pangarap mo, ano, maging pulis. Mag-serve. To serve and protect. Yan yung gawain ng pulis, ano? Ayan, good boy na pulis. Okay, friends? Si Tito Olives mo ha, gayahin mo ha. Paglaki mo ha. Ikaw, baby, anong pangarap mo sa buhay? Anong gusto mo maging?
Gusto ko po maging civil engineer.
Ay, grabe, kayang-kaya po. Wala pong imposible. Matalino si Bibi. Ayan, yan si Bibi naman.
Teacher po.
Yan, teacher. Grades mo, matataas yung grades niya, nanay. Mas maganda yung
Gusto po niya ni Papa J nila,
teacher. Okay man, teacher, nurse.
nurse.
Nurse, yan.
Opo, sabi ni Papa J nila.
Pag ito nanay naging teacher si ano, Anika, magiging itong principal.
Oo.
<laughs>
Oo, magtaas ang grades niya eh.
Grabe lang na.
Si Baby Boy man, magiging officer ka ha. Paglaki mo, pag naging police ka ha, magiging kang officer, okay? Kayang-kaya mo yan, pwede ka sa academy. Basta mag-aral ka ng maayos tutoy ha. And ikaw, baby, ay civil engineer. Walang imposible. Kayang-kaya ni ate yan, ano? Kaya tuloy-tuloy nyo lang pag-aaral niya ha.
Opo.
Para at least habang nandito si Lola, ayan, grabe din yung sakripisyo sa inyo ni Lola. Kaya talagang ginagawa niya ang lahat para masuportahan kayo. Kahit senior na, ano? <laughs> Ayan. Basta sana tuloy-tuloy lang yung pag-aaral nyo and magpakabait kayo, ha?
Opo.
Ayan, Lola. Salamat po sa pag-aalaga mo dito sa mga apo mo. Wala man talaga yung ibang ano, ibang maano dyan, kundi kayo na lang din talaga.
Opo, sa lahat po ng tumutulong din sa amin, eh, lubos din po kaming nagpapasalamat.
Ayan. Grabe, sayang ang mga batang ito. Kaya kailangan tuloy-tuloy yung pag-aaral nila. At sayang po yung talino. Grabe, halos lahat may mga award. <clears throat> Tatalino po pati mga kalingap. Ayan. So ayan pati. Dumaan din kita.
Sige pala. Para maka ano pa tayo sa ano. So mag-aral mabuti ha. Sa bagay, bakasyon man ngayon.
Bakasyon man ngayon.
Oo, bakasyon man.
Kailan na pasukin nyo? Wala pa pati kayo mga gamit ano?
Medyo ano po ako sa baon nila.
School supplies.
Wala pa.
Mga school supplies. So, oh, wala pa mga baby?
Po, ang pasukan niya.
Grade 6.
Grade 6, 3, 4.
Grade 6 po. 3 po. 4.
Oh, iba-iba po kaya ang papel kaya ay.
Oo.
Kaya ano, at least alam ko si grades ninda. Oh, ayan mga kalingap. Alam po yung vlogs natin sa kanila. Ayan, sana po mga kalingap, tulungan natin po makapagtapos ng pag-aaral kasi yan, si Lola na lang yung nagtsatsaga para makapag-aral sila. And yan, si Lola na lang din yung bumubuhay sa kanila mga kalingap. Sila wala na silang magulang. Ayan.
So ayun mga kalingap, maraming maraming salamat po sa inyo and salamat din po kay Kapumdi. Kasi yan, pili niya na mag-vlog dito sa tatlo. Kumbaga in-expect naman natin na matulungan ko sila, no? Ayan. Siyempre hindi ko rin po ito matutulungan kung hindi rin po sa inyo, no? Sana po suportahan niyo yung vlogs natin and maraming salamat po sa mga suporta po natin, ano? Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Mabuhay po and God bless you all. Bye-bye kayo. Bye-bye. And very good.